Hello, hello, hello. Alam niyo ba guys, dahil andito ako sa higaan ko, kalat, ang daming <laughs> ayan, ang daming mga abubot sa loob ng higaan ko. So, magtatanggal ako kasi nga, hirap na hirap ako matulog kasi ang daming, ang daming mga stuff na sa loob. Nako, may mga makeup, may mga pagkain pa, may mga, ano pa ba yan, may mga damit, may panty bra, ayan, may mga, ang dami kong bag dito. So, magtatapon ako ng mga abubot basura. So, ngayon guys, habang nagpipili-pili ako ng mga, saka yung may mga sinulat-sulat ko sa notebook, dinidi, ay, i, pili tuloy, ah, binabaklas ko yung mga hindi na importante. Ngayon, sa gitna-gitna, about twenty twenty-four ng August, nakasulat doon bago, bago ako, ano, bago ako nag, bago ako nag-uwi. So, nakasulat doon is yung mga, ay, ano ba yun? Si Papa namatay, ay, nag-iisang taon, nag-iisang taon na si Papa sa, oh, tama. Tama nga. <laughs> May sinulat, ay, grabe. Mandar yung ano ko guys, yung sinus. So, anyway, back to, ano tayo, kwento. Kwentong kwento talaga. Meron ako nakitang notebook. Ito. Notebook ko po yun. Ayan. So, binaklas ko na siya, kaya naging ganyan. So, pwede ko rin ipakita sa inyo. Naloka ako guys. Kasi may na, sa gitna-gitna. May nakita ako doon. Parang, parang gusto ko din gawin ngayon kasi first, first month of the year. So, wala pa namang, wala pang petsa sa is. Wala pang petsa ngayon. So, kaya mas maganda yung gumawa tayo ng sulat. Nabasa ko doon, nakasulat doon, <clears throat> manifesting for <clears throat> matapos nga ang twenty twenty-four. My God, nagulat talaga ako guys. Mayroon ako nakalagay doon. <laughs> Meron namang ilan na hindi talaga na nakuha yung um, gusto ko. Pero, um, kasi may manifesting ako doon na ang laki ng halaga ng pera. But then, na, nagulat ako sa worth ng pera na, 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 na ano ko, nasulat ko is Nakita ko doon eh, kaya sabi ko, hala, na-manifest ko talaga itong amount. And then, so, natupad yun. Pero meron pa akong isang amount doon sa baba na minamanifest. Eh, talagang hindi ko alam kung, kasi natapos na yung twenty twenty-four, so hindi talaga siya na nag-prosper. Pero yung amount na isa na lagi kong nasa unan, na sinulat ko at sinulat ko din sa notebook, is natupad talaga yun. So, bigla akong na-shock. And then, ito na guys, ang isa, binasa ko sa baba na slowly, uh, dahan-dahan ma-, matupad ko ang renovation sa bahay. So, natupad yun guys. Yung, yung talagang gusto ko yung sala, tapos yung mga pintura kung ano-ano, tapos bagong upuan. Kasi dating upuan ko guys is ano talaga siya, is foam. Eh, bumagsak siya. Kahit gaano kamahal ang, ang sofa, uh, sofa set, set sofa, kahit gaano siya kamahal, kung hindi rin tayo maingat, bumabagsak siya. At uh, siguro, hindi maganda yung quality. Pero yung parang nasa twenty-one na ako. Pero bumagsak din. So, wala. So, nagulat ako. So, from foam, naging bamboo. Mas gusto ko yung bamboo kasi yung isa kong bamboo is a, is a uh, nineteen years na ata siya. nineteen years old na siya. eighteen years old na yung bamboo. So, maano ako, masaya ako doon. And then, balik tayo dun sa mga sinulat ko. May manifesting ako doon na. So, twenty twenty-four, hindi ako nakapang ibang bansa. Kasi may manifest ako na mapunta ako ng ibang bansa sa twenty twenty-four. Yun. Nung natapos na yung twenty twenty-four, hindi, hindi ako nakapunta ng ibang bansa. Kung hindi nakapunta lang ako ng Malaysia. Pero meron akong manifest na isang bansa dyan. Talagang gusto kong, gusto, gusto kong mapuntahan. So, natapos ng twenty-four, hindi.